Hello guys. Yan, for today's video guys, no. So meron tayong parcel na dumating. So kailangan natin buksan at tingnan natin kung sulit talaga yung laman niya. Sa halagang pong seven hundred seventy yung pong parcel. Ito po. So ayan guys, uh, buksan na natin, no. At tingnan natin kung completo ba siya at talagang legit sa ang laman ng kanyang parcel. So, uh, ano rin natin kung talagang completo. So, buksan na natin guys at excited na rin ako. <laughs> Sige, tingnan natin guys ha. At talagang ang gusto nila kasi, ang sabi nila kasi kapag meron kang parcel, eh, kunan natin ng video habang binubuksan. So, kunan natin ng video habang binubuksan para kung meron daw sakaling, kung sakaling daw merong mali, uh, pwede daw nating i-refund. So, maniwala ba tayo doon guys? Pwedeng i-refund. Ayan na siya. Ayan na, ayan na. Oh, diba? Alam niyo kung ano to guys? Alam niyo kung ano to? Uh, B eight. B eight siya guys. B eight. B M eight hundred plus B eight V eight S. Yan. So, audio live equipment set. Yan. Isang audio live na pwede kang mag-live na equip, equipment, isang set. So, buksan na natin. Gustong gusto ko na itong makita. Ayan guys, oh. Ito na. So, isang set daw to guys. Andito yung kanyang menu. Yan. Ito, kitang-kita nyo na to. Oh, di ba wala na? Wala na, wala na. So, dyan na natin sa tabian. Pati itong laman. So, ito guys yung menu. Tingnan natin. Tapos ito. Ah, mamaya natin siya tingnan kung paano ikabit para magkabit na rin natin diretso. So, ayan. Diyan lang muna yung menu. Ito yung ano natin. Una, ito.
Ayan guys. Uh, legit talaga siya. O, di ba? So, dyan na muna siya. Tapos, isang mic. Iwan ko lang kung hindi ito na ano sa biyahe ha. Yan, ito isang mic. Ito isang mic. Tapos ito. Ito palagay sa mic. Palagay ito sa mic. Yan. Tapos ito guys, isang ganito na panglagay doon sa kung saan natin ilagay. Mamaya. Ito na. Tapos ito sa mic niya to. Kabit na natin. Diretso na natin ikabit. Yun, nakabit na. Tapos isa nito. Isa nito. So, ayan guys. Ito. Sa mic niya to. Tapos ito, U S B. Tatlo nga naman, tatlo. Tama. Pero tingnan natin mamaya kung saan to pwedeng ilagay. At may headset pa siyang kasama. Kung gusto nyong mag-headset, headset or speaker, ganyan. Yan. So, ito, yung panghawak sa, ano, yung pang-ipit. Yan guys. Tapos ito na, yung kanyang panghawak ng mic. Ito na. Ang dami ng ano, plastic. So, tingnan natin kung paano to guys. Magkamali ako nito. Sira agad to. Ayan, ganyan ba agad yan? Saan ba dito nilalagay yung mic? Ayan, mamaya. So, may stand na rin siya. Dito ba to o dito?
Yan, hindi ko alam kung saan yan. Basta patunogin natin mamaya. At syempre, bago ang lahat ito. Ayan guys, completo siya. Completo. Oops. Meron isang medyo lubog yung isang ano, lubog. Lubog yung ano. Paano to? Lipan pa ba natin? Kumakalog eh. Meron siyang ano guys, oh. Lubog oh, nasa ilalim. So ayan, ah, uh, tingnan natin mamaya kung ano na ba to. Ito, dito yung mic. Yan. Tapos to guys. Ito dito yon. Yung stand. Stand dito yan. Stand. So ayan. Kabit na yung stand. Yung mic naman niya guys is uh, tingnan natin kung saan ba talaga siya ta. Saan ba talaga siya. Yan. Kita na natin. So, itry natin guys na ano. Tingnan natin yung menu niya. Kumpleto naman siya.
Hmm.
<laughs> Asan man yung mic?
Ano? Yan o.
Kala ko yung ano.
Ito yun.
Ay, alisin mo daw, Papa.
Alin?
Yung ano, yung, yung yan, yung itim.
Oh.
Ah. <laughs>
So, ang problema nito guys, kung okay na ba talaga itong ano niya. Itong, anong tawag ba nun? Yung lalagyan natin ito, ito. Ah, dito to. Dito kasi to, dito.
Sasaktan. Hindi pa kami nagsasaktan.
Kumain ka na, ma.
Ito na ako doon. Sa
Saan?
Ano kung gagawa mo?
Yun o.
Nagkakayan ka na ng charger?
Mayo pa si charger, diba yung sa aga pa ito. So, ayan guys, nakakabit na yung ano natin. Then,
Microphone niya.
nandito pwede dito.
So, meron akong ano, meron ako dito ko siya ilalagay. Ito. Stand na malaki. Yan, pero dito ko siya ilalagay guys. Yung ating mic. May adjust pala ito, may adjust. Hindi ko alam ang paglagay nito. Yan, nabuksan natin. Kaya dito natin siya ilalagay. Yun, kasyang-kasya, di ba? Sa aking uh, dating stand. Yun, ang aking stand. O, di ba? Lagyan natin yung mic.
Ayan, hanggang dyan po yung mic natin. So, ito naman po ay dito naman to sa unahan. O, di ba? Saktong-sakto siya sa aking ano, stand. Matayaw. Parang gusto siya sa taas. Kasi bumababa siya. So, ngayon guys, uh, saan natin to isasaksak? So, yan guys, ah, uh, mamaya po, uh, hindi natin pwedeng patunogin to nang naka-video tayo kasi alam naman sa ating mga baguhan pa, yung mga music, eh napakabawal pa yun kasi try na lang natin mamaya kung gumana na siya. So, abangan nyo na lang mamaya pag okay na at kanta na tayo sa aking ano, pagkabit nito. Pero tandaan nyo, meron talaga siyang ano, lubog dito, P U B G, lubog yung ano isang pindutan. So, okay lang guys. Thank you so much.